Gusto mo siyang bumalik sa'yo kasi mahal mo. Pero sa totoo lang, utol, pinapahirapan mo lang din naman yung sarili mo. Kasi yung pagmamahalan or yung relasyon is ginagawa po yan ng dalawang tao. Okay? So ibig sabihin is dalawa dapat kayo yung nagmamahalan. Minamahal ka ng partner mo and then at the same time is minamahal mo rin siya. Pero kapag ikaw lang naman itong nagmamahal and then yun na nga, isam siya is umalis na, lumayas, or inatrasan ka, um, hiniwalayan ka na, is syempre lang, klarong-klaro naman na wala ng pagmamahal, di ba? So ngayon ikaw, alam mo na nga na wala ng pagmamahal yung tao sa'yo, bakit mo pa hahabulin? So para hindi ka mahirapan, utol, kung mahal mo talaga din yung sarili mo, yes, umiwas ka sa tao na hindi ka naman talaga gusto, na hindi ka naman talaga mahal. Kasi pinapahirapan mo lang talaga yung sarili mo. So kung mahal mo yung sarili mo, iwas ka sa sitwasyon na kung saan nagpapahirap sa'yo. Okay?